What's up guys, it's Megan Coach Remz. So ngayon ay magkakalikot tayo ng sasakyan kasi dati pa nasabi ko na uh, meron na naman siyang leak. Uh, sa may ibabaw lang naman, sa valve cover gasket yung tawagin. Ano naman yun eh, wear and tear naman talaga. Kaya kasama siya sa maintenance, ganun. And spark plug seal. Sabay ko na rin yung titignan ko kung meron pa ako natatabi na clutch kasi nag-drive ako minsan bigla na lang lumulusot yung clutch, no? Wala naman leak, so pwedeng internal leak yung problem ng primary clutch natin. So tara, samahan nyo ako. Update pala dun sa kabila na inayos natin na gusto natin gawin gym, papakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga binaklas pa ulit na naayos na sana, kaya lang talagang sobrang bulok na, kaya kailangan ng palitan. Pero so far, kahit pa paano, nagmo-move. Minsan kasi hindi available yung mga nakakasama natin gumawa. Okay lang. So ngayon, wala naman muna, edi yung sasakyan naman muna yung gawin natin kaysa wala tayong gawin, no? Pero syempre bago yun, suot tayo ng safety panggawa ng sasakyan. Kahit sobrang init, mamaya ako nasusuotin na lahat dahil mainit talaga. So eto, nandito na tayo sa kabilang bahay para ipakita ko sa inyo yung mga nagawa na. So far, ayan. Natanggal na yung lababo, baklas na yan. Then, okay na yung ceiling dito. Pero syempre may konting aayusin pa dyan, no? Ito, naayos na rin, nakubera na. Tapos, ito. Nakita nyo maluwag. Tapos, ayan, binaklas na rin to kasi nga, wala na eh. Yung iba, kinain na rin ng anay. Then, ayan. So far, may nakaready na tayong plywood para sa kisame. Alright. Tapos yung sa sasakyan, ito ipakita ko sa inyo. Ayan. Ito, ayan, makita nyo may leak. Tapos, ayan o, hanggang sa likod. Spark plug seal. Then galing yung leak. Hanggang dito, may leak din. So, ayusin natin yan. Tapos, may isa pang may problema, etong primary clutch natin. Yan. Okay naman siya. Puno naman eh. Kaya lang, biglang pag tumatapak ako ng clutch, minsan biglang lumulusot na lang yung clutch. So, okay naman yung secondary natin. Ito yung secondary. Ayan, makita nyo nandun sa, kita dito. Sa secondary, okay naman. Wala namang leak yung secondary. So, primary clutch yung issue natin dito. Na bigla na lang lumulusot. Kasi pag talagang may leak yan, ubos na yon. Madalas sa, ano yan, sa secondary, doon nagkakaroon ng leak. Pero this time, Okay naman yung primary clutch natin. Ay, ibig sabihin, hindi naman siya nagbabawas ng, ng clutch fluid. Hindi naman siya nagbabawas. So, madalas kasi pag nagbabawas, uh, madalas, madalas, ah, kakaroon ng leak sa, pwede naman eh, sa primary or sa secondary clutch. Pero sa secondary clutch, kita mo kasi agad. Ngayon, problema ng clutch natin is pwedeng internal leak. Pag sa secondary, pagka may problema yun, pag may leak yun, makikita natin agad eh. Pero wala. So yun nga, pwedeng internal leak kasi yung problem. So tara, samahan nyo ako, ayusin natin. At the same time, syempre, linisin na rin natin yung sasakyan, di ba? Kasi sobrang dumi na, makita nyo, di ba?
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing.
Grabe, init sa earth. Earth pa ba to? O oven toaster? <laughs> Sobrang init talaga, halos butil-butil na yung pawis ko. Natin linisin yung valve cover. Tapos, eto na yung ating mga pamalit.
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
Okay, so napanood nyo, no? Uh, ganun lang kadali magpalit ng ano, ng mga spark plug seal, tapos valve cover gasket. So, ganun lang naman kadali. Ayun, chinek ko na rin yung mga spark plugs. Uh, next natin, maghahanap muna ako ng <laughs> pyesa. Tignan ko kung meron pa akong spare ng clutch. Sabay na rin natin gawin. Alright, grabe talaga. Nasa oven tayo. So yun, meron tayong nakitang spare parts. Ayan o, meron pang putol. So, Japan surplus to. Pero, problema ko medyo matagal lang nakatambak. So, pala na, try lang muna. Medyo pricey din kasi ito, medyo mahal din guys, medyo mahal din. Meron pang isa doon, kaya lang mas marami yung kalawang niya. Tingin ko lumabas yung fluid. Salpak natin. So, nakasuot na tayo kasi susot tayo sa ilalim. Doon muna yung unahin natin tanggalin.
Need some antiseptic. <laughs> In my psyche, you should have the same in your brain nightly. If you wanna take, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me.
Serve natin na clutch na primary. Eh, nag-stack up. So, dinisassemble ko siya. Ayan. So, nakita ko medyo stack up nga. Pero, naayos ko na. Malinis na rin yung loob. Ayan. So, para sa akin, mas okay to compare dito sa dati ko. Hmm. Baka naman mas okay pa tong, ito yung sa luma ko, yan. Actually, sobrang itim kanina. Then, ito yung sa surplus. So, try kong assemblein. Gawan ko na lang muna ng paraan. Pag nagka-problema, palitan ko na lang ulit. Alright. So, ito guys, naayos ko na. Okay naman yung pressure niya. So, gagana ba ito ng matagal? Hindi ko alam. <laughs> Basta update ko na lang kayo. Diba? Pero kung may brand new kayo, mas okay na mag brand new na lang.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see.
So yun guys, natapos na natin. Ah, uh, hindi ko na na-video na maayos yung pagbi-bleed ng, ng mag-isa ka lang. Then pagkatapos natin na natapunan yung mga brake fluid, basahin nyo agad ng tubig, ha? Pero ako maglipat muna ako ng gamit, baka mabasa yung gamit. And then, testing ko na. Tapin ko lang yung susi. Ito na guys, testingin muna natin. Hindi ko na siya basahin. Clutch, first gear. Ayos. Second gear, third gear, fourth, fifth, reverse. Ayos. So yun guys, all good. Gawa natin and uh, sana may natutunan kayo. Eh, madalas D I Y lang, di ba? Sana magtagal yung spare parts na kinabit natin. Yun lang yung sana na hindi bumigay agad nung design trabaho, di ba? Paano guys? Peace!
I don't really take a loss, well, I'll admit.